Yung mga kwan, pagtatabasin ko. Oh. Oh, pagtatabasin ko. So, ayan mga ka-angels, oh.
Puro dito ang duminyaw. Ay, yung buhay.
Ayan, oh, napakaluwang na lupa is wala pong gumupan.
Yung dito gawin yung duminyaw.
So, papatabasan ko po. Dito ka magpalagay kasi iba na yan.
Kung saan yung natabas, yun lang.
Ayan mga ka-angels, oh. Magtatabas sila. Ayan. So, yan po ang ating vlog for today. Ang kalagluksa ng aking kapatid. At saka tuloy magpapatabas po ako dito hanggang doon. Doon. Ayan. Ayan. So, ayan mga ka-angel, samahan nyo kami sa kanilang pagtatabas. Ayan. Ayan, ayan. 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 Ipaparenovate ko na po. Ayan, bahay po ng aking mga magulang noon na matagal nang walang nakatira. So, iaayos na namin. Ayan, mga ka-angels. So, sana mag-enjoy kayo <laughs> sa vlog na ito. At yan po ang aking content for today, ang pagtatabas at pagkakalagluksa. Magdadasal po sila mamaya. So, ayan mga ka-angels, samahan nyo lang kami mga ka-angels at mapagpalang araw sa inyong lahat. So, ito ang province life. May manok. Ayan, may inakay. Ayan po gagawin pag ayan po ang mga kulungan ng baboy. Ipapaayos ko po yan. At pag ako nagpurgo, ayos po yan lahat. So, ayan mga ka-angels. Oh. Province life. Dahan-dahanin mo yung ube. Huwag mong tatabasin. Ayan, may mga saging na pong tanim. Ayan, marami na pong tanim. Kaya ayan, papatabasan. Yung saging, huwag niyong sirain. Ayan.
Yung saging na yan.
So, ayan mga ka-angels. Oh. So, ayan ko na So, ayan mga ka-angels, nagluluto kami ng pansit. Ayan po kasi po is pakalag luksa. Yan lang po ang aming simpleng handa. Madasalan lang po. Ang importante ay madasalan. Ayan oh. Sa kahoy kami nagluto. Diba? Masarap pag sa kahoy. Ayan. Magulo, patabas at kalagluksa na ito. Alam ko magulo na.
Ay, paminta na to.
Oo, nilagay ko na. Pang isang kilong yung kasirola nga, pang isang kilo nga lang talaga ang kinuha. Yung kasirola po. Oh, ito na po yung pansit. Simpleng ano lang po yan, padasal. Nakalimutan. Kalimutan ko talaga yan. Hindi daw pwede 10 buwan. Tabasan niyo doon hanggang doon. Bakit yung mga kahoy na yan? Buhat po nung namatay ng mga magulang ko, wala nang gumalaw sa bukid eh. Pinapalayan noon yan mga ka-angels. Kaya lang nagkalaugan, na sabi ng Ilocano. Ayan po ay nagpabakuran na. Ayan mga ka-angels. Gumagawa po sila ng flooring. At mahirap po ang tubig dito. So, tayo magpapagawa ng flooring. Ay! Ayan, oh. Hirap na po. Ay, ang lalaki ng tubig mga ka-angels. Saan banda itatayo? Diyan? Ilang pan ito? 5? Pag isang metro, magkano ang bayad? Magkano ang pakyaw? 150? Ha? Bakit yan, oh? Saan ang ihaharap yun? Ang tubig niya?
Bahala na sila ah. Bahala na sila. Basta kami na. Nagpagan ah.
Gumagawa po sila ng flooring.
Andres na
Ayan. Huwag yung mga gusto pong magpagawa ng flooring, mag-message lang po kayo sa aking channel for Lucky Angels Vlog. Ayan. Kaya lang hindi ko po alam yung number nila. Ayan. Oh. Ganun po yung gagawin. Oh, ay malayo pala, hindi pala nakikita mga ka-angels. Mamaya papakita ko po sa inyo pag nagawa na lang. At kung sinong gustong magpagawa ng flooring, contact lang. Mag-message lang kayo sa aking channel. Ayan.
Bukid.
Na walang tanim. Ayan mga ka-angels, oh, nagkakabit po sila ng tubig. Tawagin mo na yung magdadasal, Kwan John John. Umuwi ka na po, tawagin mo yung magdadasal. Kunin mo na sila.
Nakatakder ka ito gawayo. Yan mo sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Kami ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan. At ang pagpatawad namin sa nagkakasala sa amin.
At huwag mo kami ipahintulot sa tukso.
Kami sa lahat ng masasama amin.
Ang Panginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Ayan, nagkagulo. O, ayan, halina po kayo, kain na.
Paano maiwan yung si Kwan, walang kasama. Kaya.
Ayan, kain, kain. Nagkagulo, nagkagulo.
Wala na tubig na naglak-lak.
Ito lang ba?
Bagong.
Province life! Sarap.
Kasi ito ang bilis na.
Ito ba na tilapia ni Sir o Ajay? Ayan.
Gusto niya kita. Hinihigop
Dahan-dahan. Ang mga lolo. Ang ginagawa niya, napagawa ang kanyang pension.
Ano daw?
Gusto pa yan, gusto pa yan. Ganito, ganito rin, ganito rin. Sunset?
Wala na, naubos ko na.
Ganito rin, ganito.
Pansit daw.
Uy, nag-English ka pa.
Wala namang anghang yung bagoong.
Palamig mo, palamig mo, palamig.
Alam ng tiniresa.
Ay, alam mo ba yung ano? Tilapia.
Yan, ano na? Mahal-mahal na yung
Pwede yun eh.
Yung mga nakaparadang ano.
Ganyan nero. Tubo. Andun yung bahay na, yung nakaparada na karaan.
Sasabi.
Sumulat noong kumayo, tasako